Alright, sa mapayapang buhay, tinawag at tinirang. So ngayon po mga kapatid, sa larangan ng espiritual rin po at nandito po kami ngayon sa Maragondon po ngayon. Kung saan po kami magbubuhat ng mga higante rin po dito. Sa pinakaano dito, sa stage rin po dito. Banda sa area na rin po nito. So ngayon po mga kapatid, at ngayon lang po kami nakadating sa ganito at ngayon rin po ako nakapunta sa ganito. So noon po mga kapatid, eh, doon rin po ako noon eh, nakapunta na rin po ako dito sa Maragondon, nagpasa po dito. Papuntang Tunnel mga kapatid. Kahit po yung mga ano rin po dito, yung mga bubuhatin po rin namin dyan. Eh pinaka ano rin po yan dito mga kapatid, ito rin po yung banda dyan. Simbahan na rin po yan mga kapatid eh. Pero maganda yung pagkakaano rin dito, yung pagkakapigura ng simbahan, pag gagawa rin po yan dyan. Dito sa simbahan rin po yan. Pero yung taas, yung pinakaloob niyan, hindi pa ako nakapunta. At ngayon lang rin kasi ako nakapunta ngayon dito. At ayun po yung mga kasamahan rin po namin mga kapatid eh, doon banda dyan eh. At marami pa po yung mga higante rin po doon. Ayun, mga bubuhatin na rin po namin dito. At medyo may karamihan yung pag mga higante rin dito yung bubuhatin rin po namin. At marami na rin kami magbubuhat rin dito mga kapatid eh. At marami rin pong higante rin po dito. 2, 4, 6, 8, 10, 11 rin po yung nandito rin po mga kapatid, yung mga nakatayong ditong higante rin po yan dyan. So ngayon po mga kapatid, at hindi rin po ako nakapasok sa trabaho rin po namin kasi at wala rin pang pang-budget rin, kaya hindi rin ako pumasok sa work rin po namin. Ang schedule rin po namin sa trabaho rin namin ay 6 to 2. Kaya po mga kapatid. So ngayon po mga kapatid, at medyo ibabalik ko pa yung medyo yung pinaka-area rin na yung pupuntahan rin namin mamaya. Ayun po mga kasamahan po namin sa larangan ng espiritual rin po mga kapatid. Ito rin po pala yung mga ano, yung mga natitirang mga higante rin po dito. Yung kanina doon po yung binidyohan ko rin po yun doon sa may dulo rin po. Medyo may karamihan rin doon. Ito na rin yung mga kasamahan ko na rin po mga kapatid na ginagawa na rin po nila yung mga paputok dito para sa piyesta rin po sa piyesta sa Maragondon dito po. So ngayon po mga kapatid, eh, ngayon na rin po ako napunta rin dito sa Maragondon na rin dito. Dito sa pinaka-location rin. Doon sa pinaka ano rin po, doon sa may tunnel po, nakapunta na rin po ako doon mga kapatid.
Ay, may katabi pala akong vlogger dito.
<laughs>
Ay, Chi! May katabi pala akong vlogger. May katabi pala akong vlogger.
Hindi. Ibabag natin sa, i-upload natin sa YouTube yan.
Ay, may vlogger pala rito. Ano ka dala?
<laughs> Ayan po mga kapatid eh. Pinaka ano na rin po yan dito, pinaka area rin po mga kapatid eh. Eh, ito yung mga ginagawa rin ng mga kasama ko rin, mga paputok rin po yan dito. Ganda. Ha? Hindi, wala pa akong TikTok.
Ito po yung mga kapatid eh, pinakaulo niya yung mga nagawa na rin po yan dito nila po mga kapatid ayan. Yung labas ngipin na rin po dito yan. Ay, mga nagagawa na rin po yan dito mga kapatid. Medyo may nahihiya rin po ako mag-vlog rin po kasi dito ngayon po mga kapatid eh. Ngayon rin po ako nakapag-ano rin kasi dito. Pag sa maraming tao rin po mga kapatid. So ngayon po mga kapatid at mamaya eh, mag-ano rin po ako dito, magbubuhat rin po ako dito. Nakabanda rin po yan dyan, mamaya mga kapatid eh. Pagkakagawa rin po yan dito mga kapatid, eh, mga ganyan rin pagkakaporman nila yung mga figura rin po dito, abos mga ganitong bagay rin po mga kapatid. So ngayon po mga kapatid, at wala muna tayo sa larangan ng spiritual po, sa spiritual rin po ngayon po mga kapatid. Kasi so ngayon po ngayon mga kapatid, eh, ngayon ko lang ito din ako rin dito. Awat sa mga ganitong bagay rin para inyong matunghayan nyo po yung mga bagay na rin na ito rin po mga kapatid. Ay, mga binibilad na rin yan dito mga kapatid, yung mga paputok na rin dito. Mamaya na rin mga kapatid, eh, sisindan na rin yan dito banda.